Dear Kuya Melo, ako po si Lara, 28 taong gulang, isang simpleng guro sa bayan namin sa Laguna. Matagal ko na pong gustong ibahagi ang istorya ng pag-ibig namin ni Miggy, isang kwentong nagsimula pa noong wala pa kaming muwang sa mundo, hanggang sa dumating ang araw na ako na ang babaeng pinakasalan niya. Hayaan niyo pong dalhin ko kayo sa aming paraisong alaala, ang aming unang pag-ibig na pinatibay ng panahon, sakripisyo, at panalangin. Bata pa lang kami, magkapitbahay na kami ni Miggy. Panganay ako sa tatlong magkakapatid, samantalang siya ay bunso sa kanilang apat. Dahil parehong abala sa trabaho ang aming mga magulang, madalas kaming maglaro sa bakuran, piko, tumbang preso, taguan, o kahit simpleng habulan lang. Sa edad na 7, tinanong niya ako, "Pwede ba kitang gawing girlfriend, laro-laro lang?" Ngumiti lang ako at tumango. Para lang daw sa larong bahay-bahayan. Wala pa akong alam sa ibig sabihin nun, pero simula nun, lagi niya akong sinusundo papuntang school, tinutulungan sa assignments, at ipinagtatanggol kapag inaaway ng ibang bata. Bata pa lang kami, marunong na siyang magmahal. Pagpasok ng high school, nagbago ang lahat. Mas naging tahimik si Miggy. Nag-focus siya sa basketball, habang ako naman ay busy sa school paper. Pero kahit madalang kaming magkausap, naroon pa rin siya kapag kailangan ko siya. Nung third year kami, nagkaroon ako ng lagnat. Siya ang nagdala ng gamot sa bahay. "Alam kong hindi mo hihingin, pero gusto kong siguraduhin na okay ka," sabi niya. Hindi ko makakalimutan ang titig niyang parang sinasabi, "Hindi man tayo, pero ikaw pa rin." Doon ko naramdaman na kahit wala sa salita, may damdaming hindi pa rin namamatay. Nang kolehiyo na kami, sa Maynila ako nag-aral, habang siya ay naiwan sa Laguna para tumulong sa negosyo ng pamilya. Ang hirap. Hindi kami araw-araw nagkakausap. Wala na yung dating samahan. Minsan, may mga pagkakataong akala ko wala na talaga. May mga panahong umiyak ako sa dorm, habang hawak-hawak ang litrato naming dalawa sa palaruan ng aming baryo. Pero dumating ang graduation ko. Nagulat ako nang makita ko siyang nasa crowd. Bitbit ang isang palumpon ng sunflower, paborito ko. "Hindi kita kailangang araw-araw makita, Lara. Basta malaman kong masaya ka, sapat na. Pero ngayon handa na akong ipaglaban ka araw-araw." At doon niya ako niligawan officially. Ilang taon din bago kami naging opisyal. May mga pagtatalo, may mga panahon ng distansya, pero bawat balik namin sa isa't isa ay mas matatag. Dumating ang araw ng 7th anniversary namin bilang magkasintahan, at dinala niya ako sa playground kung saan kami unang naglaro. May mini-stage doon, may mga ilaw, at mga lumang larawan naming dalawa.
At sa harap ng ilang piling kaibigan at pamilya, lumuhod siya. "Lara, ikaw ang una kong naging girlfriend, kahit laro-laro lang noon. Pero ngayon, gusto kong maging ikaw ang huli sa totoong buhay. Will you marry me?" Hindi ko na pinigil ang luha ko. "Miggy, matagal na akong handang maging sayo." Ika-25 ng Hunyo, araw ng kasal namin. Sa simbahan na matagal na naming pinapangarap, sa presensya ng mga taong naging saksi sa aming kwento, sinelyuhan namin ang panghabang buhay. Habang naglalakad ako sa pasilyo, nagbabalik lahat ng alaala, ang tumbang preso, ang lagnat ko, ang graduation, ang proposal. Lahat pala ng iyon ay humahantong sa altar na ito. Pagkatapos ng kasal, lumipat kami ni Miggy sa maliit naming bahay sa isang tahimik na subdivision. Simple lang, may maliit na garden, isang kwarto, at isang kitchen na ako mismo ang nag-design. Noong unang gabi namin bilang mag-asawa, tumambay kami sa veranda habang iniinom ang paborito naming 3-in-1 coffee. Tahimik lang. Magkahawak kamay. "Lara," sabi niya, "ito na pala yon. Tayo na. Tahanan na natin to. Miggy. Lahat ng pinangarap natin isa-isa na nating naabot. Masarap pala sa pakiramdam yung bawat gising mo, siya ang unang mong makikita. Yung tipong kahit simpleng scrambled egg lang ang breakfast, masarap dahil sabay niyong niluto. Minsan, nagkakabanggaan pa kami sa kusina. Pero sa bawat aray, ay may kasunod na halik sa noo o pisngi. Ganito pala ang pag-ibig na totoo, hindi lang puro kilig, kundi kasama sa pagluluto, paglalaba, pag-aalaga, at pagtawa sa hirap. Habang tumatakbo ang panahon, ako ay nagtuturo sa isang public school malapit lang sa bahay. Si Miggy naman ay nagpatayo ng maliit na water refilling station na siya mismo ang nag-asikaso. Madalas, sabay kaming kumakain sa tanghali. Yung tipong biglang darating siya sa school dala-dala ang paborito kong adobong manok. "Hindi pwedeng mapagod si Mrs. na gutom," sabi niya sabay kindat. At sa bawat araw, mas lalo akong napapamahal sa kanya. Iba pala talaga pag minahal ka ng taong minahal ka na kahit noong wala ka pa. Dumating ang araw na sinabi ko sa kanya ang balitang matagal na naming hinihintay. "Miggy, magiging tatay ka na." "Ha? Totoo? As in baby natin?" Ngumiti ako habang hawak-hawak ang pregnancy test. Bigla siyang lumuhod sa harap ko, niyakap ang tiyan ko kahit wala pa itong laman, at sabay sabing, "Salamat, Lara. Salamat kasi ikaw ang nanay ng anak ko." Ilang buwan ang lumipas, sabay naming inasikaso ang mga gamit ng baby, crib, maliit na kabinet, mga damit, unan, laruan. Excited siya sa bawat ultrasound. Lagi niyang tinatawag ang baby naming Little Lara. Pero hindi naging madali ang lahat. Nung ako'y nanganak, nagkaroon ako ng komplikasyon. Naka-confine ako sa ICU sa loob ng 2 araw. Ang unang tanong niya nang magkamalay ako, "Okay ka na ba, mahal ko?"
Na may luha sa mata. "Si baby? Kamusta siya?" tanong ko agad. "Malusog. Gaya mo. Pero natakot ako, Lara. Akala ko mawawala ka na." Niyakap niya ako ng mahigpit. Doon ko nakita sa mata niya na mahal niya ako, hindi lang bilang asawa, kundi bilang ilaw ng tahanan, ina ng anak namin, at kaluluwa ng buhay niya. Pinangalanan namin siyang Lian, pinagsamang Lara at Miggy. Siya ang perpektong sagot sa lahat ng panalangin namin. Sa bawat ngiti niya, parang bumabalik ang lahat ng alaala namin ni Miggy. Lalo na kapag naglalaro silang dalawa sa garden, para lang akong nanonood ng time machine ng kabataan namin. Minsan, tinanong ko si Miggy habang pinapanood niya ang anak namin. "Naalala mo pa ba yung bahay-bahayan natin dati? Yon ang nagsimula ng lahat. Ngayon may totoong tahanan na tayo. At may prinsesa na tayong kasama." Ngayong papasok na si Lian sa kindergarten, parang ang bilis ng panahon. Pero sa bawat yugto ng buhay, mas lalo naming napapatunayan ang halaga ng mga simpleng sandali. Kahit gabi na't pagod na kami, palaging may yakap. May halik sa noo. May ni I love you bago matulog. At higit sa lahat, may dasal. Salamat, Lord, kasi hindi lang siya ang childhood sweetheart ko. Siya ang forever ko. Lumipas ang ilang taon. Lumalaki na si Lian, matalino, makulit, at mapagmahal. Tuwing uwi ako galing school, sasalubungin niya ako ng mahigpit na yakap at sabay sabing, "Mommy, may drawing ako para sa inyo ni Daddy." Minsan, puro stick figures lang kami, pero lagi kaming magkahawak kamay. Sabi ni Miggy, "Tingnan mo, kahit drawing lang, ramdam mong masaya siya." At totoo nga. Masaya ang buhay naming pamilya. Masaya kami sa simpleng pamumuhay. Masaya kami sa mga tawanan habang sabay-sabay kumakain ng hapunan. Masaya kami kasi kasama namin ang isa't isa. Pagkaraan ng ilang taon, muling biniyayaan kami ng isa pang anak, si Lucas, ang aming bunso. Magkaibang magkaiba sila ni Lian, si Lian ay mahinhin at artistahin, samantalang si Lucas ay barumbado pero sobrang malambing. Lagi siyang sumisigaw ng "Daddy, yakap," kahit anong oras. Kahit basa pa si Miggy ng pawis mula sa trabaho, kakargahin pa rin niya. Sabi ni Miggy, "Ito na yung pinangarap ko dati habang nagtitinda ng tubig. Tahanang puno ng halakhak at yakap." Pero kahit gaano kasarap sa pakiramdam ang buhay naming pamilya, hindi pa rin kami ligtas sa mga pagsubok. Isang araw, habang nagkakape kami ni Miggy sa veranda, bigla siyang napahawak sa dibdib niya. Nanlamig ang buong katawan ko. "Miggy, anong nangyayari sa'yo?" Agad ko siyang dinala sa ospital. Na-diagnose siya ng mild stroke.
Parang gumuho ang mundo ko. Si Miggy, ang lalaking matibay, masayahin, at masipag, ngayon ay hirap na sa pagkilos at pananalita. Mula noon, ako ang naging sandigan niya. Ako ang nag-alaga sa kanya mula sa pagkain, pag-inom ng gamot, hanggang sa pagpunta sa therapy. Pero kahit ganon, hindi nawala ang lambing niya. Kahit hirap na siyang magsalita, pilit pa rin siyang bumubulong gabi-gabi. "Mahal kita. Lara ni." At doon ko napatunayan, hindi sukatan ang kalakasan ng katawan para magmahal. Ang totoong pagmamahal, hindi napipigilan ng karamdaman. Sa tulong ng therapy at panalangin, unti-unting bumuti ang kalagayan ni Miggy. Hindi man siya kagaya ng dati sa galaw, mas naging mas malalim ang pagmamahal namin sa isa't isa. Mas naging mahinahon siya, mas mapagpasensya, at mas mapagpasalamat. Nang maibalik na ang lakas ng katawan niya, kahit papaano, niyaya niya akong mag-date. Unang beses ulit naming lumabas bilang mag-asawa. Sa restaurant na dati naming kinakainan noong college pa lang kami. Habang nagkakape kami ulit, tinanong ko siya. "Anong wish mo ngayon?" Ngumiti siya at sabay sabing, "Sana makasayaw pa kita bago tayo tumanda ng husto." Dumating ang aming 10th wedding anniversary. Simple lang ang celebration. Nasa likod bahay lang kami. May konting ilaw, music, at mga kaibigang malalapit sa amin. May tumugtog ng Ikaw at Ako ni Moira. Hinawakan niya ang kamay ko. "Tara, Lara. Sayaw tayo. Miggy, baka mapagod ka. Kahit isang hakbang lang basta ikaw ang kahawak ko." At sumayaw kami. Mabagal. Mahina. Pero puno ng damdamin. Walang ibang tunog kundi ang musika at ang pintig ng puso naming matagal nang magkasabay. Niyakap niya ako ng mahigpit. "Salamat, Lara. Salamat kasi minahal mo ako sa lahat ng panahon. Bata pa lang tayo hanggang ngayon." Ngayon, nasa late 50 na kami. Si Lian ay isa ng guro rin, gaya ko. Si Lucas ay nasa kolehiyo na. Mas tahimik na ang bahay. Mas maraming alaala sa bawat sulok. Pero gabi-gabi, bago kami matulog, pareho pa rin ang ginagawa namin, magkahawak kamay, sabay dasal. At pag-ising sa umaga, palaging may good morning, mahal ko. Kahit may puti na sa buhok, kahit may kulubot na sa pisngi, ang titig pa rin niya sa akin ay parang nung unang beses niya akong tinanong. "Pwede ba kitang gawing girlfriend, laro-laro lang?" At ngayon, hindi na ito laro-laro lang. Ito na ang totoo. Panghabang buhay. Walang iwanan. Hindi na kami tulad ng dati ni Miggy, mabilis kumilos, laging on the go. Ngayon, mas madalas na kami sa bahay. Ako, abala sa pagtatahi at pag-aalaga ng mga halaman. Si Miggy naman, naglalakad sa umaga, umiinom ng salabat, at panay ang kwento sa mga apo.
Apo. May mga apo na kami ngayon. Si Lian ay ikinasal sa kapwa guro rin. May isa silang anak na babae, si Luna, 5 taong gulang. Si Lucas naman ay nagtatrabaho na sa abroad, may asawa, at dalawang anak na lalaki, sina Sam at Leo. Tuwing weekend, punong-puno ang bahay. Tila baga bumabalik ang kabataan namin ni Miggy, maingay, masaya, magulo, pero puno ng buhay. Isang araw, sa ika-60s birthday ni Miggy, niyaya siya ni Leanne sa isang lugar. Nang makarating kami, halos maluha kami pareho, nandoon kami sa playground kung saan kami unang nagkakilala. May bagong pintura na ang mga swing. Mas malinis at mas moderno, pero naroon pa rin ang essence ng dati naming mundo. Lumapit si Miggy sa dating slide kung saan ko siya unang sinigawan kasi hindi niya ako pinapansin noon. Dito tayo nagsimula, Lara. Dito ko unang naramdaman na ikaw ang magiging kasama ko habang buhay. May mga kaibigan kami roon, mga dating kalaro, mga kapatid naming tumanda na rin. Isa yung simpleng salo-salo pero napuno ng alaala. Habang nagkakainan kami, inabot ako ni Miggy ng isang maliit na kahon. Nabigla ako. Ano naman to? Hindi proposal yan, no, sabay tawa. Buksan mo. Pagbukas ko, nandoon ang unang singsing na nilalaro-laro lang namin noong bata pa kami. Yung gawa sa yero na parang laruan lang noon. Iningatan ko ito, Lara. Kasi kahit laruan lang yan noon, sinimbolo niya ang pangarap kong ikaw ang makasama hanggang dulo. Hindi ko napigilan ang luha ko. Sa gitna ng playground na yon, sa harap ng mga anak, apo, at kaibigan, niyakap ko si Miggy ng mahigpit. Simula nang tumanda kami, naging kaugalian naming mag-iwan ng munting liham para sa isa't isa bawat linggo. Isinusulat namin sa notebook at iniwan sa ilalim ng unan. Isang gabi, ganito ang sulat niya. Mahal kong Lara. Araw-araw kitang pinasasalamatan sa Diyos. Dahil ikaw ang unang babaeng minahal ko at ikaw pa rin ang huli. Hindi ka lang naging asawa, naging nanay, ilaw, lakas, tahanan. Kapag dumating ang araw na di na ako magising, huwag mong kalimutang minahal kita ng buo mula pagkabata hanggang langit. At sinagot ko rin siya. Mahal kong Miggy. Walang araw na hindi ko tinatanaw kung gaano ako pinagpala. Dahil sa lahat ng taong pwedeng ibigay sa akin ni Lord. Ikaw ang ibinigay niya. Kapag dumating man ang oras ng pamamaalam, hihintayin pa rin kita kahit sa kabilang buhay. Dahil ikaw ang simula at ikaw din ang walang hanggang tayo. Dumating ang isang umagang hindi ko inaasahan. Habang inihahanda ko ang agahan, hindi na bumangon si Miggy. Tahimik. Payapa. Parang natutulog lang. Tumigil ang mundo ko. Pero wala akong luha noong una. Kasi alam kong hindi siya nawala, nasa paligid ko pa rin siya. Sa mga halaman naming sabay naming tinanim.
Sa mga laruan ng mga apo. Sa bawat sulok ng bahay na sama-sama naming binuo. At sa bawat guhit ng wrinkles ko, alam kong bawat isa ay alaala ng mga ngiti naming magkasama. Isang taon matapos siyang pumanaw, bumalik ako sa playground. Umupo ako sa parehong upuang kahoy kung saan kami unang nag-usap noon. Bitbit ko ang notebook ng mga liham namin. Binuklat ko ang pahina. At doon, isinulat ko ang huli kong sulat sa kanya. Miggy, andito pa rin ako. Buhay pa rin ang puso ko. Kasi bawat pintig nito, pangalan mo ang sigaw. Salamat sa pag-ibig na hindi natapos kahit ang katawan mo ay nagpahinga na. Salamat sa bawat taon, bawat hakbang, bawat halik, bawat mahal kita. Hanggang sa muli, sa dulo ng panahon. Ikaw pa rin ang hihintayin ko sa kabilang buhay. Sa unang pag-ibig ko. Sa huling pag-ibig ko. Sa ikaw at ako. Makalipas ang 5 taon mula nang pumanaw si Miggy, nanatili akong nakatira sa bahay namin, ang tahanang sama-sama naming binuo. Ang bawat pader ay may kwento. Ang bawat sulok ay may alaala. Araw-araw, pinupuntahan ako ni Lian at ng apo kong si Luna. Minsan, sumasama rin sina Sam at Leo, ang mga anak ni Lucas. Tuwing Sabado, puno ulit ng tawa at ingay ang bahay. Pero kahit wala na si Miggy sa pisikal na anyo, parang naroon pa rin siya. Parang siya pa rin ang humahalik sa noo ko tuwing umaga, at parang siya pa rin ang nagbubukas ng gate tuwing may bisita. Minsan, habang nag-aayos ako ng lumang bowl sa ilalim ng hagdan, nahanap ko ang dating scrapbook namin, punong-puno ng larawan naming dalawa mula pagkabata hanggang sa pagtanda. May mga lumang sulat, mga pressed flowers, at tiket ng scene noong una kaming nag-date. Pinatawag ko sina Lian, Luna, Sam at Leo. Umupo kami sa sala. Binuksan ko ang scrapbook. Isa-isa kong ikinuwento ang bawat larawan. Ito ang lolo nyo, bata pa lang yan, palabiro na. Ito yung first drawing niya para sa akin, may stick figure kami na may bahay. At ito naman ang araw na nag-propose siya. Dala lang niya ay sunflower, pero feeling ko, hawak ko na ang buong mundo. Tahimik ang mga apo habang nakikinig. Si Luna, napaluha habang hinahaplos ang larawan naming magkaakbay ni Miggy. Lola, may ganyang klaseng love story pa ba ngayon? Ngumiti ako at hinawakan siya sa kamay. Meron, Luna. Pero hindi yan basta-basta makukuha sa kilig. Kailangang pagpursigehan, ipaglaban, dasalan. Tulad ng ginawa ng lolo mo. Sa likod bahay namin, may isang matandang puno ng mangga. Doon kami madalas umupo noon ni Miggy tuwing hapon. Nagdesisyon akong ilagay doon ang isang maliit na lamesa at dalawang upuang kahoy para sa mga apo kong gustong magbasa o magmuni-muni. Tinawag ko itong lamisang alaala. Tuwing may pagkakataon, doon ko sila kinakausap. At isang araw, si Luna ay lumapit sa akin, may hawak na diary. Lola, gusto ko rin pong magsulat ng mga alaala. Katulad niyo ni Lolo. Napangiti ako.
Napuno ang puso ko ng saya. Dahil sa simpleng diary, sa kwento ng pag-ibig namin, may bagong kwento ng isisilang. Nang mag-high school na si Luna, sumali siya sa isang storytelling contest. At ang napili niyang topic: ang kwento ng lolo't lola ko, sa gitna ng paraisong alaala. Gamit ang mga lumang larawan, sulat, at video clips, binuo niya ang isang maikling dokumentaryo. Napanood iyon ng buong paaralan at halos lahat ay napaluha. "Hindi ko inakalang ganyan ang pag-ibig noon, Luna," sabi ng guro niya. "Salamat sa pagpapaalala na may pag-ibig pa ring totoo." At nang tawagin siyang champion, tumakbo siya agad sa akin. "Lola, para ito kay Lolo Miggy. Para sa inyo." Hindi ko na napigilang umiyak. Kahit wala na si Miggy, buhay pa rin ang kwento namin. Dahil may isang batang babae na piniling ipagpatuloy ito. Habang nakaupo ako sa ilalim ng punong mangga, sinulatan ko si Miggy ng huling liham. "Miggy, tumatanda na ako. Pero hindi ko kailanman kinalimutang mahalin ka. Sa bawat araw, dala ko pa rin ang pangalan mo sa puso ko. Ang ating mga anak at apo ay patuloy na nabubuhay sa liwanag ng ating pagmamahalan. Salamat sa isang buo at masaganang buhay. Kapag dumating ang oras ng muli nating pagkikita, tatakbo ako sa iyo gaya ng batang si Lara. Sabik, masaya, at handang magmahal muli." 2 buwan pagkatapos ng birthday ko, habang natutulog, naramdaman kong parang may mainit na hangin na dumampi sa mukha ko. Parang halik. Parang paalam. Parang tara na. At doon, payapa akong pumikit. Mula kay Lian. Ang nanay ko, si Lara, ay isang huwaran ng pagmamahal. Siya ang patunay na ang pag-ibig ay hindi lang para sa mga romantikong pelikula, kundi para sa mga taong pinili ang panindigan, hindi lang kiligin. Ang kwento nila ni Papa Miggy ay hindi lang kwento ng pag-ibig. Ito ay pamana. At sa bawat pamilya na susunod sa amin, dadalhin namin ang aral na iniwan nila. Maging tapat, maging totoo, at sa bawat araw, piliin ang isa't isa. Maraming salamat po, Kuya Melo, sa pakikinig sa aming kwento na nagsimula noon pagkabata hanggang sa pagtanda. Hanggang dito na lang po. Nagmamahal, Lara.